Si Tandang Tsunade at si Alfred. Parehong may malakas na kapangyarihan sa kanilang characters. Si Tandang Tsunade ay dating Hokage sa bayan ng Konoha. Si Alfred naman ay isang loko-lokong estudyante na kasamahan sina Eugene sa isang paaralan sa Ghost Fighter. Ang teknik ni Tandang Tsunade ay nanggagamot sa mga may sakit at may mga sugat na galing sa bakbakan sa mga ninja. Si Alfred naman ay may espadang espiritu na hindi niya inakalang may kapangyarihan na pala siya. Kaya medyo loko-loko rin to si Alfred na kasamahan sa Ghost Fighter nila Eugene. Ah, parehas ng malakas pero iba-iba yung mga kapangyarihan nila. Ang mortal na kaaway talaga ni Tandang Tsunade ay sina Orochimaru. Kasi tumiwalag ito sa grupo nila ni Jiraiya. Kasi gusto ni Orochimaru din na magpalakas at nangarap na maging isang Hokage sa bayan ng Konoha. Si Alfred naman ay may mga nakikitang espiritu at may mga halimaw na nakalaban din ito si Alfred. Malakas yung espada niya at pananalig niya sa kanyang kamay na may hawak na kakaibang espada. Yeah. Si Tandang Tsunade, pag naubos yung kapangyarihan niya, ay magiging matanda na malubot yung balat nito. Kasi one thousand years old na to si Tandang Tsunade. At nung araw ng Ninja War, ay naging pinuno ito sa mga Kage. Kasamahan niya yung Tsukikage, Kazekage, Raikage at saka Mitsukage sa kanilang grupo. Hinati niya ang mga Kage para pamunuan ang mga pangkat nito para labanan si Madara.
Huh?
Si Alfred naman ay may matipunong katawan na kingkoy na mukha. Pero pag oras na nagseryoso sa laban ay lumalakas si Alfred. Kaya babae man o lalaki sa mga characters nito ay may mahalaga sa bawat characters na dala nila. Parehong malakas at makapangyarihan ang mga characters na ito. Kaya salamat sa panonood at manood pa kayo ulit. <laughs>